Hello everyone! Dahil nalalapit na nga ang binyag ng aking baby, kaya ayan, nagpagawa na nga pala ako ng layout for souvenir and tarpaulin. Super ganda nga ng pagkagawa ni madam ng layout na to. Kung makikita nyo nga talaga, super ganda. Siya na nga din talaga naglagay ng sample na yan sa souvenir para makita niya nga kung maganda nga talaga. Pero hindi nga talaga siya nabigo dahil gustong gusto ko nga talaga yung pagkakagawa niya. Habang nag-aantay nga talaga kaming matapos dyan, todo usap pa nga kami ni madam para hindi nga lang ako maboring. Maganda nga talaga magpagawa dito, hindi nga talaga kayo magsisisi. Kaya yung may mga okasyon dyan like binyag, birthday or ano pa, dito na nga pala kayo. Meron nga din silang page kung gusto nyong kontakin sila. Ilalagay ko na lang sa comment section ang kanilang page. Yung mga kapwa content creator ko dyan, kung gusto nyong magpagawa ng sticker, dito na nga kayo. Hindi nga talaga kayo magsisisi, sinasabi ko sa inyo. Lalo na nga kung maramihan ang ipapagawa nyo, bibigyan kayo ng discount ni madam. Yung iba dyan, baka iniisip ipinopromote ko nga sila or binayaran ako, hindi po. Talagang nasatisfied nga lang talaga ako sa gawa nila. Bukod kasi sa maganda na super bait pa ng mag-asawa. Yung mga gustong magpagawa dyan or malaman ang kanilang pwesto, dito nga lang yan sa Tagungtong Goa, Zone 1. Sa unahan nga lang pala ito ng PSU Goa, lalo na yung mga estudyante dyan. Pwedeng pwede po kayo ditong magpagawa sa kanila. Gumagawa din po kasi sila dito like laminate, ID, Xerox, or ano pa. Kung makikita nyo nga talaga, tapos na nga dyan yung aming pinapagawa. Makikita nyo nga talaga, super ganda nga talaga ng kanyang pagkakagawa. Binibigyan pa nga ako ng instruction ni madam kung paano nga siya ilalagay sa souvenir. So, paano ba yan? Hanggang dito na nga lang ang aking video. Maraming maraming salamat po talaga sa Carly C. Prints. Thank you for watching and God bless. Bye!